Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Pakantahan sa ning mga bata. Puro mga bata pakantahon.
Hi mga koys, for today's video ay nagkakatay pala kami ng manok. At iyang baboy na yan, kakatayin yan, litsunin yan mga koys. Kasi birthday ni Georicz. Kaya, nung panahon ito mga koys, umuwi pala kami sa probinsya. Kasi birthday ni Georicz, mag-aapat na taon siya. Kaya, binirthday namin siya. At ito na nga mga koys, nilitso na yung baboy. Sobrang bigat yan mga koys. Yan o, malaki yan. Parang kasing laki ng bibi na kalabaw. Sobrang bigat talaga. Yan o, nag-try nga ako pero di ko kaya, kaya nagpasab ako sa kapatid ko. Kasi sobrang bigat talaga. Nung kinatay namin ang baboy na yan, sobrang nahirapan talaga kami. Kasi nagwawala siya. Sa laki pa naman yan, eh, apat lang kami. Tatlong tagahawak, saka isang tagakatay. Kaya gumawa kami ng diskarte. Tinalian namin yung mga paa para hindi niya mapadyak-padyak. Nung natalian na siya, doon na nagkaroon ng diskarte ang tagakatay. Kaya, ayun, nadali na siya kasi hindi na siya makagalaw.
Ah, uh, si Ukay atong kuan day. Mo ni tigpe. Nay tig prito. <laughs> Prito, oh, prito. Manok. Okay. Eh?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Pakantahan sa ning mga bata. Puro mga bata pakantahon.
Happy birthday to you.
Picture mo kami, Juby.
Wait lang, wait lang.
Happy birthday! Wait lang, wala pa. Happy birthday to you!
Tanaw, Papa! Tanaw ni Papa!
Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Jory!
Blue na blue! Blue, blue!
Kaon na yun! Kaon! Kaon! Kaon na! Kaon na!
Namay, namay.
Georicz! Anak! Gio! Bibi! Pinakita bati.
Si Kuya.
Pinakita bati, Georicz.